Kung March 14 ka pinanganak, matalino, malikhain, at charming ka. Super wise at analytical ka, mahilig kang mag-isip ng malalim at maghanap ng sagot. Creative at adaptable ka rin, madali kang mag-adjust sa anumang sitwasyon. At syempre, madaldal at friendly ka. Ang saya mong kasama at hindi nauubusan ng kwento. Pero minsan, overthinker ka. Ang dami mong iniisip kaya minsan napaparalyze ka sa pagdesisyon. Medyo unpredictable ka rin, mabilis magsawa at mahirap pakalmayan pag na-stress. At dahil sobrang logic. Pero minsan, overthinker ka. Ang dami mong iniisip kaya minsan napaparalyze ka sa pagdesisyon. Medyo unpredictable ka rin, mabilis magsawa at mahirap pakalmayan pag na-stress. At dahil sobrang logical mo, minsan nahihirapan kang i-express ang emotions mo. Sa love life, flirty at playful ka. Mahilig kang magpakilig at gusto mo ng mentally stimulating partner. Pero minsan, hirap kang maging consistent sa emotions mo, kaya kailangan ng patience sa'yo. Pagdating sa pera, magaling kang mag-isip ng paraan para kumita. Pero ingat, dahil minsan, madali kang gumastos sa impulsive buys at experiences. Relate ka ba? O may kilala kang March 14 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.